Ang generation natin ngayon ay 289 watts. Ayan sa Meralco. Subukan natin patayin. Papatayin ko yung grid tie inverter ha. Sure. Boom. Boom. Oh, yan ang natitipid natin ngayong oras na to. Pag binuksan ko yung grid tie inverter, hindi niya kaya i-zero yan. Pero napakaganda niya ng 10 watt. Beautiful na beautiful na yan. Ang ganda ng ating setup. Red tsaka blue. 7 watts, 6 watts, 6.8, 7.1 watts. Ang ganda. Okay na ang ating grid tie inverter with limiter. Micro grid tie inverter with limiter. Roexby ang brand, 700 watts yan. Meron tayong smart breaker. At ayun na yung kanyang kable. Oh. Nilagyan ko ng <laughs> color coding. Nag-modify ako sa aking distribution breaker. Okay. So, kung titingnan natin wifi. Uy! Nag 6 watts. Nagano tayo ngayon kasi 6 watts ang 5 watts ang kinukonsumo natin yan sa Meralco. So, meron din niyang wifi digital meter. Yung isang clamp na nandun nasa ano yan, nasa kulay pula. Kaparehas nung isang ano na yon, yung donut o yung current transformer nito, nandun siya sa kulay pula. So, itong grid tie, yung wifi power meter natin. Ayan, naka-device shutdown siya pag mas mababa to sa mga 10 watts. Pero ito yung generate ng grid tie inverter natin. Ay, nagkakaroon ng 10 watts, 16 watts. Oh. 187 watts tayo ngayon. Medyo maaraw. Kaya na makulimlim. Ay, nagana yung kanyang pan. Ito naman yan, yung breaker na to. Smart breaker. Tuya wifi breaker yata to. Mas maganda may ganyan. Ano, device shutdown na naman siya. Oh. Ang ginawa ko lang, sinundan ko lang yung hindi ko pinansin na diagram. <laughs> So, etong diagram o manual niya kasama. Teka nga, patayin natin yung ano natin. Yung grid tie pan. Temporary grid tie pan to eh. Patayin natin. Sure. Yun, tumahimik. Yan yung electric pan na nakatapat doon. Ang electric pan na ay nakakabit simula pa Mayo. 4 na buwan ng temporary. Kusang nabukas yan, tsaka kusang namamatay. Pag naka 140 watt ang ating generation. Ayan o, fan on 140 watt generation, mamatay siya pag bumaba ng 80 watt generation. Nagde-device shutdown na naman tayo. Doon yan sa scene ng tuya. Parehas na account to, magkaibang cellphone. Gumagana. Dito tayo sa grid tie inverter. Umiinit kasi yung grid tie inverter natin. Total, naka 197.77 kilowatt hour na ako. Simula ng Mayo to kinabit ko. So yun, 4 na buwan at kalahati na tayo. 24 watts oh. Dito 10 watts lang. Ba't ganun? May konting pagkakaiba talaga sila. Pero ito, kung napanood yung video, oh, 2 watts, 0 watts. Okay, babalik. Kasi, ang ginawa ko dito, itong diagram, ginawa ko. Ang problema kasi dito noon, hindi ko sinunod tong diagram na to. O hindi ko binasa yung manual ng inverter. Meron silang tatlong configuration. Application solution 1, A plus B plus D. So basahin nyo lang. Makikita natin dyan, oh. Ito yung microgrid inverter, ito yung solar panel. Meron siyang kulay pulang ginuhitan na yun yung main line. Pumunta sa, ano yun, group switch. Group switch, group switch, tapos grid. Tapos nandito sa main line L tsaka N, yung kulay blue, nandun yung current transformer. Nakalagay yan dito sa ubao. Note, the current transformer must be connected to the blue line. Cannot be connected on the red line. Otherwise, the grid tie inverter will not work properly. Ganun yung nangyari sa akin. Kasi ganito yung setup ko noon. So, ang setup ko ay 550 watts Canadian solar panel. Diretso yan dito sa aking microgrid inverter na 700 watts model yan. Tapos, meron akong smart breaker with power monitor, smart breaker na walang power monitor. Wi-Fi lang siya. So, nakokontrol niya yung fan natin. Tapos, meron akong distribution box. Kinuha ko lang siya ng supply dyan. Tapos, yung clamp o yung limiter natin, kinlamp ko dun. Ito palagi may nagtatanong, may arrow yung clamp meter na yan. Palabas yan, ganun na. Papunta sa grid. So, mali yung wiring ko na yan. Kaya binago ko. Medyo madugo kasi kailangan ko magputol ng linya. Ang dapat na wiring, ito lang, sundan lang natin tong A na to. A, meron pa tong mode B tsaka mode C, nilagyan ng battery, nilagyan charge controller. Ito lang tayo, pinakamatipid. Ang una kong ginawa ganito, nilipat ko yun sa grid, tapos magkasama pa rin to. Ang problema, nakakakita pa rin ako ng hindi ko ma-zero. Hindi naman talaga ma-zero, perfect zero. Pero pati yung pan, pag nagana yung pan siguro mga 25 watts yan, hindi niya nakokonsumo dito kung wala namang ginagawa to o wala namang load.
Imbis na ma-generate niya yung 25 watts, sayang din yun. Kaya pinalitan ko yan. Inayos ko pa rin. Pinaghiwalay ko sila ng supply. Itong breaker na to na lang ang nilagay ko dun sa grid. Tapos binaba ko to dito sa load siya. Ang configuration kasi ng breaker ko ganito. So ito ay configuration ko nung February 10. Yung ATS nga, hindi ko pa nagagawa yan. Eh. <laughs> So ganito, ito yung Meralco split phase ko. Pumunta kasi yan dito sa main breaker ko. Tapos main breaker din to. Tapos main breaker din to. Tatlong main breaker. Tapos lahat ng ito, tsaka ito, dala-dala niyang main breaker na to. So to kasi sa second floor namin, hiwalay na breaker yon. Tapos ito sa itong kwarto na to, hiwalay rin to, okay? So ang ginawa ko dito, basically dapat, kukunin ko to dito, maglalagay ako ng breaker sa labas, doon pupunta yung, tawag natin dito, doon pupunta yung Meralco natin, tapos pupunta dyan, babalik dyan. Para yun ang kulay red, ito ang kulay blue. Pero meron kasi akong breaker na hindi ginagamit dito, itong AC Salas na to. Kaya ginawa ko dyan, pinutol ko yan. Hiniwalay ko na lang yan, yan na yung grid tie inverter, pumunta na yan doon sa ating smart breaker. Okay, ganyan ginawa ko. So pinutol ko yung bus bar dito para mabigyan ko yun ng sariling supply niya. Ayan yung kinulayan ko ng red tsaka blue. Sa actual, sa drawing, ganyan ang ginawa ko. Pero sa actual yan, ito yung mainline galing kay Meralco o kay grid. Pumunta lang siya sa ibabaw nito, tapos naka-jumper to. Ito yung blue. Nandito yung limiter ng micro grid tie inverter natin. Ang problema kasi dito sa amin, ito yung bahay namin. Ang bahay namin <laughs> yan. Ito yung poste ng Meralco. Naandun sa ere yung mga metro namin bago pumunta yan dito. Dumiretso doon. Siguro to mga 50 meter o siguro 50 to 70 meter. Hindi ko sigurado. Medyo malayo. Wala yung breaker. So ang senaryo dyan, dito sa labas ng bahay palagi kang merong entrance gap. Doon pumasok yung kuryente. So ngayon ang ginawa ko dito para magalaw ko to ng maayos. So huwag niyo pong gagayahin kasi ako ay praktisado at saka eksperyensadong electrician. Kung gagawin niyo to, mas i-recommend ko na pagawa niyo sa electrical. Ang ginawa ko, pinatay ko lahat ng supply ko, lahat ng breaker, pinutol ko yan dyan. So may duktungan naman yan dyan eh. Sinafety ko muna para makapagtrabaho ko ng maayos sa breaker na to kasi masikip to eh. So ang ginawa ko dyan, hinugot ko tong mainline dito. Pinadala ko yan dito.
Yan yung may shrinkable tube na kulay pula. Nilagyan ko lang yan ng shrinkable tube na kulay pula. Yan yung galing sa service entrance ko. Tapos, yung kulay asul na yon, pumaganto naman dito. So, ang mangyayari, masusundan natin tong diagram na to. Ito yung kulay pula, doon siya sinuplayan. Tapos yung asul nandun yung clamp. Sa gantong paraan, hagip ko lahat ng load ko. O, ganyan yung ginawa ko dyan, no? Bago saka ako binalik yung service entrance sa labas. So, kung hindi ganyan ang design sa inyo, iba-iba naman ang design ng bahay natin, iba-iba ang breaker, pwedeng naka-fuse box lang kayo. Mas marirecommend akong tumawag kayo ng electrician. So, yung iba kasi ganito talaga dapat. Meter base, tapos NEMA 3R na box. Mas madali kung ganito, papatay na lang dito. So, sa amin, iba eh. Mahirap. So, kung gano'n ang sitwasyon, palagi kong re-recommenda na maglagay kayo ng sarili nyong breaker sa grid tie inverter, hiwalay. Tapos, mas maganda to, yung Wi-Fi smart meter. Para na ma-monitor nyo. Kung wala, pwede naman yung watt meter na ano, yung sasaksak lang. Yung pina-plug, pwede rin yun. Yun yung una kong tinesting dito. So, ayan, gumagana na siya ng maayos. Tapos nga pala, may in-upgrade ako dito. Naglagay ako ng dual. May kinabit ako dito eh, yung dual, Wi-Fi dual meter. Ayan. Ito, Wi-Fi dual meter. Pero, yung isa naman to, yung isang clamp naman nito, nilagay ko sa kulay pula pa rin. Dito. Yung channel A tsaka channel B, dalawang clamp lang, kakaiba lang dito. Yung isang clamp, nilagay ko dito sa kulay pula. Ang arrow ay pag ganun, papunta sa Meralco. Tapos yung channel B, yung clamp nun nilagay ko sa supply ng grid tie inverter. Yung galing sa inverter mismo. Ang galing dito sa na yun? Dito. Dito sa breaker na to. Sa ibabaw niyan. So nilagay ko, ang arrow naman papunta dun sa breaker, papunta sa inverter. Pero maganda rin siya kaso mga nakakalito eh. Channel A, channel B. Tingnan natin sa energy monitor. Energy monitor. Ayan o. Daily to eh. Channel A lang to. Dito tayo sa total. Ayan siya ngayon o. Tingnan nyo. Balik atras ko. Ito kasi yung mga nakikita ko sa magagandang klaseng inverter eh. Ito yung kahapon. Ay yung pink. Ay yung kulay pink na graph, yun yung generate ng grid tie. Yung kulay blue, yun yung generate ng, o kinukonsumo natin sa Meralco. Palagi mataas ako sa Meralco. Sa total yan. Isang araw.
Pero tingin ko mas okay pa rin yung single lang. Ito ang daming pitan eh. Mas okay yung isa sa akin. Ayan, oh, ang ganda oh. Ang ganda ng graph niya nung 11. Bago hindi pa makita kung ilan yung ginawa niya tong araw na to. Palagi nakalagay dito yung total. Kinabit ko to ng July. Anyway, okay na yan oh. Ganda dito. Tingnan natin sa electricity. Ito kinabit ko to ng May. Sa monthly, ayan yung generation natin. May mga panahon talagang maulan, no? Generation natin araw-araw. Nag-average lang 1.3, 1.7, 2. Last month, pinakamataas ko 2.68. So, ganyan lang talaga. Nakikita ko tong grid tie inverter ko, pinakamataas ay 400 watts. Tapos, nung June, ayan, naka 41.69 ako. So, nakatotal ako ng ano na, kulang-kulang 200 kilowatt hour. Kulang-kulang isang buwang konsumo na sa loob ng 4 na buwan. Oh, pwede. Oh, nakatipid ako ng mga, kung tutuusin, 1/4, kulang-kulang 1/4 o 20% ng kuryente ko ang nasasave ko dito sa setup na to. Mga ginastos ko dito, mga 10K lang. O, mahigit konti. So, yun lang. Hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa panonood at ingat po kayo sa kuryente. Delikado to. Pero, ang marekomenda ko palagi, kumonsulta kayo sa electrician nyo, sa local electrician nyo na pwedeng mag-assist sa inyo. So, pakita nyo lang tong diagram na to. Ang aral dito ay magbasa tayo ng manual, no? Pero sa ibang inverter kasi, grid tie inverter, ganito lang talaga ang setup. Nung nakaraan, nag-install kami ng Solis na grid inverter. Hindi siya microgrid. Ano siya, yung maraming panel ang daldala niya, naka-string. Kaya string inverter kung tawagin. Marami ang panel ang kaya niyang dalhin. Ito kasi 1:1. Ganito ang wiring nun. Nandito yung load nandyan, kasama yung breaker ng Solis dyan. Tapos, meron, nandun lang siya, nakaklamp sa ibabaw. Kaya yan ang ano ko eh, ang una kong ginawa dahil sa mga <laughs> ganung inverter. Kaya hindi ko binasa tong diagram na to. Yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Ang generation natin ngayon ay 289 watts. Ayan sa Meralco. Subukan natin patayin. Papatayin ko yung grid tie inverter ha. Sure. Boom. Boom. Oh. Yan ang natitipid natin ngayong oras na to. Pag binuksan ko yung grid tie inverter, mag-iisip pa yan ng medyo matagal. Magsisynchronize pa yan sa grid. Hintayin natin ng ilang minuto. Mag-generate yan. Come on. Ayan na. Ayan na. Bumaba na. Ayan na. 253.
Generate na tayo ng 18 watts, 40 watts. Ayan na. Tumitirik pa ang araw. Yan. Hindi siya instant talaga. Nag-a-adjust siya depende sa load. Ayan na. Pababay mo pa. Ayan, bumukas na yung pan. Nag 140 generation na tayo. Hindi niya kaya i-zero yan. Pero napakaganda niya ng 10 watt. Beautiful na beautiful na yan. Ang ganda ng ating setup. Red tsaka blue. Grid tie inverter. Roexby with pan. Ito po lang yung ilaw niya, oh, nagbe-blink, nakatutok sa kisame. Pader yan, pader. Okay, alright. 8 watts. Beautiful. Ang ganda. Amazing.